Naaalala mo pa ba si Slendrina? Yung kaluluwang hindi matahimik sa larong kinalakihan natin, yung bigla na lang sumusulpot para takutin at gulatin ka. Pero saan nga ba talaga siya nagmula? Ngayon tatalakayin natin ang madilim na kwento ni Slendrina. Ako nga pala si Dark Vexill. Welcome sa channel ko kung saan ang mga horror games at creepypastas ay aking ikukwento at i-uncover. Simulan na natin ang kwento. Mahalagang paalala, ang kwento ni Slendrina na maririnig nyo ngayon ay hango sa pinagsamang fan theories at mga official games na ginawa mismo ng kanyang creator na si D V Loper. Bago magsimula ang lahat, may isang babaeng nagngangalang Angeline. Siya ang nanay ni Slendrina na humaling siya sa black magic at mga ipinagbabawal na ritual. Dahil sa pagkahumaling niya sa kadiliman, unti-unti siyang nabaliw at tuluyang nawala sa matinong pag-iisip. Ngunit ipinakita rin na minsan mayroon siyang normal na pamilya kasama ang kanyang asawa at ang anak nilang si Slendrina. Isang masayang larawan na kalaunan ay madudungisan ng sumpa at kabaliwan. Hanggat ngayon, hindi pa rin tukoy kung sino talaga ang ama ni Slendrina. May mga nagsasabi na posibleng si Slenderman ang kanyang ama, kaya raw nagkaroon siya ng pangalang Slendrina. Pero kahit gaano kalakas ang teoryang ito, hindi ito diretsong kinumpirma ng mismong creator. Isang araw, nagdesisyon si Angeline na kitilin ang buhay ng kanyang asawa at anak na si Slendrina sa pamamagitan ng lason. Ang dahilan? Nakipagkasundo siya sa isang madilim na puwersa kapalit ng imortalidad at kapangyarihan. At sa huli, isinakripisyo niya ang sariling pamilya. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, hindi na matahimik si Slendrina. Bumalik siya bilang isang kaluluwa na uhaw sa paghihiganti. At bago pa man siya malason ng sariling ina, nagkaroon pa siya ng madugong masaker laban sa kanyang mga kaklase, isang pangyayaring lalong nagdulot ng takot at misteryo sa kanyang pangalan. Unang lumabas si Slendrina sa larong Slendrina noong dalawang libo't labing tatlo. Sa larong ito, kailangan mong maghanap ng anim na bagay sa loob ng madidilim na mapa habang iniiwasan ang biglaang pagsulpot niya. Sumunod ang Slendrina The Cellar noong dalawang libo't labing apat. Dito mas nakilala si Slendrina dahil habang naglalakbay ka sa madilim na pasilyo para makahanap ng walong libro, bigla na lang siyang sumusulpot para takutin ka. Ito ang laro na nagpasikat ng husto sa kanya. Pagkatapos nito, noong dalawang libo't labing apat, inilabas naman ang House of Slendrina. Sa larong ito, kailangan mong maglibot sa isang lumang bahay at hanapin ang mga piraso ng litrato ng susi upang mabuksan ang cabinet na naglalaman ng susi para sa cellar. Unti-unti ring lumalabas ang mga pahiwatig tungkol sa kanyang pamilya at pinagmulan. Hindi lang basta bahay ang pinapasok mo, kundi ang mismong lugar kung saan nagsimula ang sumpa na bumabalot sa kanya at sa kanyang angkan. At sa dulo, makikita mo ang isang litrato na nagpapakita ng buong pamilya ni Slendrina. Siya, ang kanyang nanay at ang tatay niya, at nagpakita rin ito sa kanya ng personal. Pagkatapos ng kasalanan laban sa sariling pamilya, hindi rin nakaligtas si Angelene. Sa halip na makamtan ang kapangyarihang inaasam, siya mismo ay isinumpa rin ng kasamaan. Sa House of Slendrina, ipinakita ang kanyang nakakatakot na pagbabagong anyo bilang isang nilalang na kalahating tao at kalahating gagamba na ngayon ay kilala bilang Spider-Mom. At sa anyong ito, naging malinaw na si Angelene ay tuluyan ng nabalot at nilamon ng sumpa ng kadiliman. Sa Slendrina Asylum, dito unang ipinakilala ang kanyang anak na makikita sa isang kwarto ang isang bagong silang na sanggol. At sa paligid nito kasama ang litrato ni Angelene at ni Slendrina na nagpapakita na bahagi siya ng kanilang pamilya. Noong dalawang libo't labing-anim naman, inilabas ang The Child of Slendrina at dito unang ipinakita na malaki na ang anak niya. Sa laro, kailangan mong maghanap ng mga susi at makalabas ng lumang bahay habang palaging sumusulpot si Slendrina kasama ang kanyang anak na nagiging dagdag na banta sa ating manlalaro. Ang bata ay maliit, maputla at may kakaibang anyo na agad nagpapakita na hindi siya normal na sanggol. Madalas itong marinig na umiiyak o bigla na lamang sumusulpot sa harap. Tandaan natin na pati siya ay biktima ng sumpa, ngunit nananatiling palaisipan kung paano nagkaroon ng anak si Slendrina dahil sa mga naunang kwento ay kaluluwa na lamang siya. Hindi rin malinaw kung may anak na ba siya bago siya mamatay o kung bunga ito ng sumpa na patuloy na bumabalot sa kanilang pamilya. Ayon sa ilang fan theories, maaring nagkaroon na siya ng anak bago siya mamatay at ngayon ay nadamay rin sa sumpa o kaya na may ipinanganak ang bata bilang representasyon ng mismong kasamaan. Patunay na kahit wala na si Slendrina, hindi pa rin natatapos ang kanyang puot at galit.
Matapos ang serye ng mga laro ni Slendrina, inilabas naman ang Granny noong dalawang libo labing pito kasama ang mga sumunod pang series nito. Sa unang tingin, hiwalay itong laro, ngunit kung susuriin mabuti, makikita natin na marami itong palatandaan na konektado ang kanilang mga kwento. Isa na rito ang teddy bear. Kapag inilagay mo sa duyan sa attic, lilitaw si Slendrina. Mayroon ding litrato na nagpapakita na matatagpuan sa abandoned kitchen na si Granny mismo ay may kaugnayan kay Angeline, na siya marahil ang mismong lola ni Slendrina. Sa puntong ito, naging malinaw na magkakaugnay ang lahat ng kwento. Sina Slendrina, Angeline, at Granny ay bahagi ng iisang universe na nilikha ni Developer. At hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano talaga ang magiging katapusan ng kwento ni Slendrina. Pero sa bawat laro, kitang-kita na ang kanyang kaluluwa ay nananatiling nakakulong sa mga diary, teddy bear at sa mga lugar na minsan niyang tinirhan. At kung pagbabasehan natin ang mga fan theories, malaki ang posibilidad na hindi matatapos ang kanyang sumpa hangga't hindi napuputol ang koneksyon niya sa kanyang ina. Mula sa kanyang kabataan hanggang sa trahedya ng kanyang pamilya, kitang-kita kung paano unti-unting nabuo ang sumpa na bumabalot sa kanya. At anong laro ni Slendrina ang sa tingin ninyo ang pinakamahirap at pinakanakakatakot? Comment nyo down below. Maraming salamat sa inyong lahat. Mag-isang libong subscribers na tayo. Shout out sa mga nag-comment at sumuporta. Expect nyong gaganda pa ang mga content natin in the future. Comment nyo lang game suggestions nyo. And yun lang, maraming salamat.